Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan, mga ka Rochelle. Uh, sa ngayon po ay pasado alas kwatro trenta po ng uh, madaling araw at ngayon po ay patuloy po kami sa aming paglalakbay. Ano, so ngayon po ang magdadrive muna parang si uh, Kuya Regan, ay si Toto, kasi kagabi ako po yung nag-drive papunta dito. Siyempre po kailangan ko ngayon magtulog, matulog. So ngayon po mga kalangga, samahan niyo po kami sa aming pag uh, pag patuloy po na pag-travel namin. Ayan, marami po salamat. Ah, ngayon po ano, wala pa talagang tulog, hindi rin nakatulog kasi kanina dumating po kami ng uh, alauna dito, tapos nagpahinga, tapos uh, alas kwatro <clears throat> gising na naman, kaya wala po tulog ano. Bahala na po, sana makatulog din dito sa loob ng sasakyan. Eh, marami po salamat sa lahat. Ayan. Grabe po mga kalangga. Ayan mga kalangga, yung uh,
eleven thousand.
nawala yung wallet ni Toto, binalikan namin. Yung wallet na lang, yung laman wala na po.
Tita,
Bumalik kami doon kasi baka di mawala.
Ayan o.
Bumalik kami. Dito na lang nangyari.
Arjoy, ay ito, ito si Arjoy pala, kaharap na namin. Na, ano kasi tita, nagka-problema kanina Toto.
Ayan. Ay, grabing kwan ngayon.
Bumalik kami sa pinanggalingan, tapos pagbalik namin dito, nakita ni Toto yung wallet niya, wala na laman. Tapos yung pera, tapos yung laman.
Tawag dito kayo na yung
Yung pera wala na.
Ito naman, tapos na ako dito. Doon na ako banda. Bukod sa wallet niya yung license niya, ang problema yung isang wallet ko nahulog pa. Tapos ito nga nakita namin yung wallet niya.
Ba dito yung malis? Oo. Dito niya nakuha. Ibig sabihin, dito lang yun. Kanina lang yun.
Kami sa bungad ng ano eh. Kaso wala na, wala na, wala na yung pera niya.
Di ba kayo nga yung bilis ng ano, ano?
Oo.
Oo, nagkaganyan yan lang. Oo, dito lang oh. Oo, dito lang talaga. Nagdaan ako.
Grabe.
Ano? Wala tayong magawa dyan? Ano?
Mga magkano yun, sir? Mga magkano naman? Ano naman ito?
Ako rin nababayaran doon. Ako rin nababayaran. Babayaran doon kayo. Magkano, magkano? Ah, siguro may mga lisensya pa yata, I D.
Kung ito lang yun, ngayon nagpakuha dito na.
Dami mga kwan po ngayon ano, madami mga bulilyaso ngayon.
Dito may C C T V, lagpas na. Dito mo lang nakuha, oh. Ah, dito lang sa may ano. Ah, kawayan kaya.
Si pakiramdam yung kasama ko kanina, may sumabay sa kanya. Naglalakad. Naramdaman niya ng ano, parang may dumukot.
Yung pagwalis mo kanina, nagpark nga kayo dito. Kaso, tapos na ako dito, doon na ako bandaw.
May gitik, may gitik naman ako.
Okay.
Kailan kasi nag-insist, sabi,
Ah, malayo yun, malayo. Doon tayo nakapark kanina, no?
Rattle siya.
Doon tayo nakapark kanina? Dito. Malayo yung C C T V, nakaharap doon.
Ang alin?
May, may C C T V dyan, no?
Hindi pa tayo umalis kanina.
Wala na yan. Ano nang plano ng ano?
Dapat hindi tayo umalis. Nandito lang yun.
Kaya dapat nag-isip muna siya.
Siya kasi nagsabi, dito tayo sa kabila. Na, ano siya, naratol.
Nakwan siya kasi. Tama yung sabi niya, sinabayan siya kanina dito.
Ayun na yun. Yun na yung sumabay sa kanya.
Oo.
Na, nakita siguro yung wallet niya laglag.
Sabi niya, si, may sumabay.
Ah, sabi niya may sumabay sa kanya doon.
Oo.
Ah, doon. Sabi niya doon may sumabay sa kanya.
Ay, hindi ba dito?
Dito, kasi mahilig yan maglagay dito sa tabi.
Kaya, Mario, pera muna daw ako ng singkwenta barya.
Wala, wala bro.
Wala din akong barya eh.
Wala, wala akong barya.
Buo ito.
Hmm.
Wala akong tubig.
Dito ilalagay tapos
Dong, may ano ka dyan, barya? thirty, twenty pesos.
ano na yung ano? Ano na yung status natin doon sa barko?
Babayaran niya ito. Magkano?
Wala.
Mga ilan ang laman niya?
Cellphone na po na, yung mga cellphone.
Ay malaki na ko nakatamo.
Kaya nga sabi ko, dito masisay. Kasi talagang na ano, kamay. Kasi
Diba pumunta dito, Diego? Sabi ko, tumawag.
Kanina wala naman tao dito eh.
Oh, nandito ang wallet mo.
Yung nagwawalis na nakita ko dito.
Tumawag yung kasama niya.
Tapos pag-park natin, nandun na siya.
siya man na nagwalis ako, kuya. Siya man na nagwalis. Sino yun?
Hindi ako.
Ikaw, sino, ikaw nagwalis kuya, no?
Ano ko nagwalis?
Oh, pag-park natin, nandun na siya.
Kanina, oh.
Pero wala akong nakitang tao dito.
Kaya nga, siya lang yun, ano.
Pakikita yan sa C C T V.
Marami, marami, marami na daan-daan dito, sir. Mga pahinante, mga driver.
Tingnan mo mamaya, tingnan sa C C T V. Oh, ang ano dito, oh. Malaking C C T V yan. Kita-kita diyan.
Paano nahulog yun?
Ay, malo, ay, meron, meron na. Bilang yun. Punta kami, ano eh, Dabong. Hindi pangangailangan yun. Meron? Yun lang. Ang balik noon.
Oo, mayroon wala hindi.
Oh, malong lang, okay na eh.
May balik sa kanya yun. Kasi hindi naman sa kanya yun eh. Pwede mo ihingi sa
Malong na lang.
Meron na akong malong.
ulit. Dito ang daming ano.
Dagdagan mo na.
Sa ba, yun.
Kasi pag sinaula niya, may reward naman siya.
Dalawa kami eh. Punta kami Bukidnon
Yun kon
Pwede bigyan ni
ba?
yun.
Toto ng isang libo.
Oo. Bukidnon.
Okay na yun. Kaso inubos niya lahat.
Yan o, ganto-ganto, oh, itim.
Hindi, alam mo, hindi gaanong kwan yun eh.
May nakakita lang.
Kasi napulot niya eh, kung sino napulot niya eh.
Ikaw, kuya, oh, bili kang malong. Ikaw yung, ikaw lang yung walang malong.
Ha? Ako, dami ko mukhang malong na.
<laughs>
Mukha pala niya, malong na eh.
Oo, malong na. Dami kong mga kumot, hindi na pwede yun.
Mga listener, ano pala,
So, ganun talaga. Minsan nangyayari ang mga bagay.
Kawawan Toto. Magkano raw laman? fourteen o eleven?
eleven. eleven yung buo.
eleven.
ang dami nun.
Bro, ang daming ano yun. Ang daming allowance. Ako nga, laman ng wallet ko, one hundred.
Oo. Oo nga. Oo, walang allowance.
Galing na.
Oh, ito, one hundred yung laman, tira. Pero okay lang kaso, wala. Ganun talaga. May mga tao talagang ano.
Nayari kayo.
Kaya nga.
Pag alis nyo, kalalabas ko lang.
Hindi sinapa nga kayo ng ano, kung hindi.
Oo. Oo. Galit. Oo, galit sila, galit sila.
Yung kasama ko, nagwawalis din oh. Tapos dire-diretso ako, umihi ako. Kung ano naman sino may wallet dyan.
Pero kung yun, uh, kung sino yung tawag dito kanina, kasi walang tawag kanina dito eh. Parang uh, yun lang isang yun.
Alin, yung nagwawalis?
Hindi yan mag-ano, kasi empleyado yan dito. Wala, sombrero.
Tubig. May, may ano dyan sa kwenta para muna wala akong baryo. Baryo tayo. Hindi akong tubig ba? Hirap ako ngayon. Kaya may barya kasi kwenta mo, hindi akong tubig. May wallet nga, ano? Wala akong pera, ano? Pag nakakuha ng singkwenta dyan. <laughs> Ay, wala akong laman.
May buo ka, barya mo na lang.
Okay na na. Gcash.
Buo, barya mo, ha?
Bigas mo na lang.
Wala akong Gcash yan.
Tubig.
Bakit? Walang tubig.
Asan na si Toto?
Pagbaba niya yan doon kanina. Pagbaba ni Toto, diretso hulog yun.
Oo.
Oo.
Pag-alis natin, kitang-kita yun dito.
Oo, nung pag-alis natin, kita yun.
Eh, nung pag-alis, eh, simula nung pag-alis tayo, nung pag-alis tayo, tumingin siya dito bago tayo umalis.
Tumingin pa siya bago tayo umalis. Lumingon pa siya eh.
Nagpanik nga siya, diba? Pagbaba niya, diretso siya doon. Wala, hindi na siya tinitingin dito.
Oo, nagpanic yun.
Ay nga, at least pera lang, wala mang mga I D na nadala-dala.
Pera lang talaga mo, pero malaki pa rin.
Pero ko sila, yung C C T V na yan, wala yung operator. Pag inano yan, hindi rin kita yan. Hindi rin kita dito. Wala. Yun, no?
Wala na yun. So, ayan po, sasakay na tayo ng barko.
Mga bag lang. May mga metal tayo. Hello. Kaya bawal mag-video dyan. Pwede ba ako?
Hmm?
Bawal mag-video. Sa screen.
Kaya sinong nakapulot mo?
Ha?
Kaya sinong nakapulot mo, umuwi mo yun.
Oo.
Kung nakapulot ba yun?
Lesson learned po yan dyan. Yes. Sa lahat yan. General.
Aral. Para sa lahat.
Ayan po ano, sa kawawa man si Toto. Na wala yung wallet. Buti nakuha din yung wallet niya. At yun, wala nang lamat. Kinuha na yung laman. At least po pera lang yung nawala.
Ayan, napanggaan kaya.
Dito pala, naligaw ka.
Wow, ganda, grabe.
Wow!
Grabe yan.
Helicopter! Ayun. <laughs> First time po natin makakasakay ng barko mga kalangga.
Bagay.
Grabe naman yan.
Iharap natin yan.
Huwag mo kayo uploadin yan.
Wala pa naman kuha.
<laughs> Sigurado ko ibabalik ko yan.
Babalik nga, wala. Wala kang makukuha, wala kang mawawala.
Kaya tayo na lang hinihintay pala no, ng uh, Reyna and Emperor.
Kaya nga.
Ayun oh. Nandito na po tayo sa Port Reyna Emper Emperatriz.
So ngayon, at meron pang hindi magandang nangyari sa
Yun, makakatuloy na kami. Hinihingal kami sige, malayo nilakad namin. Kami lang inaantay. Ang dami na nila. Oh. Ayan, oh.
Yung ano daw, ticket, no? Ticket, yung papel. Pag-akyat natin.
Wala doon.
Ay, mali. Hindi kasi sabi ko yung pagganto yung ano, manual pala. Okay lang pala yan. Okay yan. Ito pala yung bubuksan sa kabila, no?
Anyway, thank you so much, no? Sa contact ni Malali. At sa World of Matlo. Ano pangalan nun?
So, nandito na kami sa Port Matnog mga
Eh, sara na lang yan.
Di na makan, di ba ba ang tayo ninyo?
Ibaba natin yan.
Baba na. Ano,
Dito natin, tulog natin yung tanan. Ano muna, dong, pasok ka muna yan sa loob.
Kaliwete ka eh. Baliktad ko ah. So, ayan mga Karochelle, mga kalangga. Dito na kami po kami sa barko. So, ayan. Alis na po. Patawid na po. So, inalis na po yan. Alis na mga kalangga. So, yun. Awa ng Diyos mga Karochelle. Uh, thanks God kasi nandito na kami sa port ng Matnog. Uh, nasa barko na kami.
Pagalitan pa kami
Nakarating kami nagligtas dito. Salamat sa Panginoon mga Karochelle.
Okay, tayo na.
Hanggang dito lang muna aking vlog. Yung pagtawid namin, ah, uh, ano, pagka, pagkagaling sa bahay nila Kuya Regan, sa Bulan, papunta Matnog at papunta dito sa port. Sa dito mga Karochelle. Maraming salamat.
Hindi na yan maabot.
Hanggang dito lang muna aking vlog.
Di ba? Nagkuha na doon.
Maganda na rin yung lalagay natin yan. Wait lang.
Malakad namin eh, yung malakad.
Yan, ganyan lang.
Update ko sa lakad namin. Papunta Samar, papunta Davao.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Sana sila? Dito na. Ayan. <laughs> Ganito pala dito sa loob.
Malamig, malamig. May nakaupo parigoy doon. May nakaupo na dito parigoy.
Ha?
Around mga two hours po yung biyahe dito.
Ayan o. Bro, maghulog tayo ng barya. Eh mga kalangga, maghulog tayo ng barya. Ayan. <laughs> Ay, ang galing. <laughs> Naubos barya ka. Ang galing. Eh. <laughs> Mm.
Ay, nako. Ang may mansyon.
Ang nakakuha nun yung nagwawalis na yon.
Ha?
Yung nagwawalis na yon.
Oo nga, sabi, sabi ko kung...
Walang ibang tao doon eh.
Wala man, di ba natin nakita eh. Mamaya, kasuhan tayo ng...
Oo, ano, anong kaso yun?
Ha?
Anong kaso yun?
Minsan kasi yung uh, sus...
Sino honor?
Oo, so. Wala tayong ebidensya eh, kaya mahirap magsalita.
Oo, oh, Toto.
Parang, ah...
Lawan si Toto yun ah.
ano lang yung part of ano niya, charity.
Experience.
Charity lang yun.
That's experience.
Yan. Part of experience, tapos
Ang may sabi niyan, hindi ako. Oo. Pwede naman kabutihan.
Uncle Toto, sayang naman ang wallet mo, sabi ni Pobreng Yaya doon. Di baka mapalitan niyo naman, auntie.
at least may wallet.
Nandito yung wallet, Andy. Yung laman, wala na.
Kaya reaction namin ni Kuya, ano, ni Kuya Mario kanina. Dito lang dito, ano na yun? Andun sa ilalim ng L three.
Ah, pinor kay Maria.
Oo, oh, nakita namin. Nung pag ano, si Kuya Toto, grabe.
Tuwa siya.
Talon-talon siya. Pag, pagtingin niya,
Wala na.
naisara na ako.
Wala. Pumayat.
Naunahan ako.
Pumayat.
Ay, salamat po. Grabe si Tita Ima Maria, oh.
Pumayat na naman. Tayo Maria, salamat po.
Tita Ima Maria, salamat po. Tapos pagkatapos kay Alex, ano nangyari?
Hindi. Tuwa siya nung tumalon sa sasakyan kasi nakita niya wallet.
Tumalon nga siya kasi nakita.
Yung paghawak niya, pumayat na, niya, wala na.
Nawala na yung laman.
O, naging boy na siya.
Baka na udo na.
Kaya, ano na lang yun, pwedeng sabihin natin lesson learned, ah,
Doon. O kaya, kumuha, o kaya yung gumawa yan, may mas matinding pangailangan.
oh, mas may pangailangan. Pero,
Pero maganda, mabuti pa yan, nakakuha.
isipin mo na lang na
Pero anong lesson doon kay Alex?
lesson.
Oh, anong lesson doon?
Ah, uh, marami, marami. Number one,
Ito mo sa sa idol. Uy, kita na. Social mission. Royal Bayan Vlogs, Royal Magaling Vlogs. Buti hindi maalam. Itong uh, ito na ito, Pobreng Yaya daw. Ay, short yan.
Ayan po guys, uh, sa ngayon po ano, uh, nandito na tayo sa, ayan no, napakasarap po pala dito sumakay dito no. Napakatahimik ng dagat. At uh, alam nyo po ba, first time ko yung makasakay dito. Kaya ayan, maraming salamat po sa mga nagtumulong, nag-sponsor sa paglalakbay namin dito. Ayan, maraming salamat po.